Ngayon, turuan ko ng diskarte kung ano ang ginagawa ko sa mga pinapakain ko manok. Ito, nagsasayang ako ng bigas. Ah, ayan. Pagkatapos, nilalagyan ko na natawag nila na upa dito sa amin, yung ano, pakain sa baboy para mabilis lumaki ang mga alagang manok. Ayan. Halo-haloin lamang po yan. <clears throat> Halo-haloin lang hanggang hindi na masyadong malagkit. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo, pero sa akin kasi mas mas maganda na yung tamang-tama lang yung pagkalagkit. Na ayan, maraming manok na mapapakain ito. Ako kasi ngayon, meron ako ditong ano, meron akong more or less nasa nasa ilan, nasa uh, forty plus heads na native na chicken. Tsaka meron din akong dalawang um, tawag nila ulikba dito sa amin. Ulikba, ayan. Yan. Okay, uh, okay na yan. Uh, ready na yan. Uh, let's go! Ngayon, turuan ko ng diskarte kung ano ang ginagawa ko sa mga pinapakain ko manok. Ito, nagsasayang ako ng bigas. Ah, ayan. Pagkatapos, nilalagyan ko na natawag nila na upa dito sa amin, yung ano, pakain sa baboy para mabilis lumaki ang mga alagang manok. Ayan. Halo-haloin lamang po yan. <clears throat> Halo-haloin lang hanggang hindi na masyadong malagkit. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo, pero sa akin kasi mas mas maganda na yung tamang-tama lang yung pagkalagkit. Na ayan, maraming manok na mapapakain ito. Ako kasi ngayon, meron ako ditong ano, meron akong more or less nasa nasa ilan, nasa uh, forty plus heads na native na chicken. Tsaka meron din akong dalawang um, tawag nila ulikba dito sa amin. Ulikba, ayan. Yan. Okay, uh, okay na yan. Uh, ready na yan. Uh, let's go! Uh, pakain. Pakain na tayo ng ating uh, manok. Ayan, ayan. Ah.
Yan. Let's go. Yan. Marami sila. Yan. Yan.